So guys, for today's video, ang vlog natin is tungkol sa ating uh, hinanakit. <laughs> Ang dumi ng camera ko ah. Ba't ganun? Tagal na natang di nagamit to. So guys, i-upload na lang natin to after five months, no? So, ayun nga guys, nakaraan. Kung napanood nyo nga yung video natin nung kasal namin ni Kim. Ngayon, three months na namin as husband and wife. Recently, mga ilang araw pa lang, one week ata, si Kim ay medyo nadagdagan ng pagkatoyo. Hindi ko alam, minsan naghahanap ng ganito, naghahanap ng ganyan, naiinis, naiirita, sumasakit yung tiyan. Ngayon, dapat nga meron na siya ngayon eh. So, five days, delay na siya. So, medyo may pagka alam na natin kung ano bang nangyayari. <laughs> Kasi sanay naman tayo sa ganyan eh. Sanay naman tayong naiirita siya. Sorry sa ingay. So ngayon guys, yun, i-confirm natin. Ha?
Dumating na yung Temu?
Oo, oh, dumating na. <laughs> Okay. Uh, ano ba nangyari sa'yo?
Ha?
Ano ba nararamdaman mo?
Nope.
<laughs> So guys, hindi niya alam. <laughs> Mamaya maiinis na yan. <laughs> Diba? Ngayon, tatawa-tawa lang yan. Mamaya, o, tingnan mo, nag-iiba na yung mood. <laughs>
Eh, nanonood ako volleyball.
Oo, ay, kakain na tayo. <laughs> So, ayun guys, tingnan mo, nakita niyo yung reaction. Una, ngiti-ngiti pa siya. Maya-maya, magbabago na yung mood. Hindi ko nga alam. So, nga, tinignan namin, five days na siyang delay. Tignan namin yung P T. So, nag-P T siya kahapon. <laughs> Tingnan natin. Kunin ko lang yung P T, ah. So, yun guys. Ito na yung P T. Yan. Ah, kung anong nangyari ngayon sa P T, yun, nakikita nyo ba? So, malabo siya guys. <laughs> Kasi ang ginawa ni Kim, imbis na tatlong patak lang ng ihi, ang ginawa niya, anim na patak. Kaya hindi lumabas kung ano ba ang resulta nitong P T ngayon. So, hindi pa namin alam kung confirm ba kung bakit siya nagkakatoyo. <laughs> Ngayon, pagpipitihin ko siya ngayon ng isa pang beses, titingnan namin kung ano yung result, kung bakit ka nga ba tinutoyo. Kaya, <laughs> sarap naman ng higa! <laughs> Oh, yun yung mata. Ano yung mata? Ano yung mata? Oh. <laughs> Yan na guys, so yun yung P T niya. <laughs> Oh, di ba? May dalawang guhit, tapos isang malabo. Titignan na natin kung confirm. Magte-test pa siya ng isa mamaya. Ano oras ka magte-test? Mamaya-maya. Maglalaba muna ako, no? Ayun guys, magpipiti na siya.
Bilisan mo!
Teka lang kasi, ito na. Oh, ayun na. Tapos, oh. So, try niya na yung pangalawa, guys. <laughs> Oh, bilisan mo.
Tatai ako yung iba yung dumaan.
So guys, aantayin na lang natin yung pangalawang P T. Ay, pangatlo na pala. So, dito mako-confirm natin. Tapos, pupunta tayo ng clinic. Papacheck natin talaga kung confirm na talaga yung pagkatoyo nito ni Kim. Uh! Uh! <laughs> Tignan mo tong taong to.
Nakahiga ako.
Ngayon, nakahiga ako dito. Yan, yan, sa may gilid na yan. Ngayon, pinausog ako. Sabi, umusog daw ako, upo siya. Tapos mamaya-maya kumuha naman ng upuan, nilagay doon. Doon naman umupo. <laughs> Toyo talaga. <laughs> Oh. Oh. Choco mucho pa more. Maangat pa kamay eh. <laughs> Aray ka! Ba- Bakit ka ba nangano ng puwet? <laughs> Manood ka lang doon kasi!
Gawa ng video.
<laughs> Tambak na ba, Choco Mucho?
Hindi.
Tatalo yan. <laughs> Wow, tuwang-tuwa na naman siya. Panalo ba? Wow. Paano yung tuwa? Paano yung tuwa? Paano yung tuwa? <laughs>
Huwag mo nga kasing kuhanan. Kumuha ng ihi eh.
Check mo na.
Oo nga. Water.
Kadiri naman ang ihi nito.
Ano nga kanina umaga, dilaw.
Papatak mo na yan? Sige nga, try mo nga.
Oo na.
Ah, papatak mo na. Eh, ganun ba yun? Kadami naman. Kailangan ba ganyan?
Mm-mm.
Tapos, antayin mo na lang. Naguguhit na.
Anong oras na?
Ano yung guhit? Ilang minuto ba yan?
Three.
three minutes? Antayin natin three minutes. Habang nag-aantay tayo ng three minutes eh, tanggalin na natin tong labahin.
Okay na? Ano yung isa?
Wala.
Wala? Bakit wala?
Mas accurate yung ihi dito.
So, ano ibig sabihin nito? Ba't wala?
Negative.
Negative naman pala. Ay.
Eh, meron na nga eh!
<laughs> Eh, ano yung isa?
Yung ihi nga, hindi minsan hindi accurate.
Ah, bumili pa tayo ulit ng isa pang P T.
Pa-check up ka, tanga.
So guys, ayun yung uh, P T. Papakita na namin sa inyo. Medyo nagkakagulo-gulo kasi. So, ito ngayon <laughs> guys. So, ito yung una. Yung una walang lumalabas.
Amoyin mo. Inamoy. Umiihi yan, tanga.
Wala namang amoy. <laughs> So, yung una, ito yung lumabas, wala. Tapos, yung pangalawang test niya kaninang umaga, ito, meron siyang parang guhit na maliit. Yun o. Tapos, itong pangatlong test niya, which is kanina lang, ayan, walang lumabas. So, medyo nagkakagulo-gulo ang ating uh, isipan ngayon. <laughs> Kailangan natin, nating pumunta ng uh, clinic para ipacheck kung ano ba talaga. Ano? Punta tayong clinic? So guys, dito tayo ngayon sa may Wilkins. Hintayin lang natin si Kim matapos mag-pa-laboratory. Uh, Nagpa-test na siya ng dugo tsaka ihi. Tignan natin kung anong resulta. Babalik tayo kay Doc.
Kulang last.
Ano ginawa sa'yo? Trans B?
Magkano binayaran ko dun last month? two hundred plus na yung trans bilang na yun.
Tignan na lang natin mamaya kay Doc kung ano sasabihin.
Sobrang liit. Nakita ko sobrang liit. Pero hindi pa sure.
Nakita mo maliit, ganon?
Hindi pa sure kasi titingnan siya magsasabi. May sac na, kung may
Hintayin natin si Doc kung ano sasabihin. Ano daw?
So, tignan natin after two weeks kung lumaki na siya sa ultrasound ulit. So, magpabook ka ng, today is twenty. Kumain ka ng mga folic rich food, ma'am, ngayong first three months ng pregnancy. I-google mo, lalabas naman yan. Folic rich food, mga almonds, walnuts, lettuce, avocado, munggo. Kung mag-uulam ka ng munggo, lagyan mo ng mga spinach. Yung sa pagsusuka mo, itong ginger capsule, two times a day. Every six hours. Yung gising ka lang, ma'am, kung tulog naman, pwede na yung three times a day. Preg test. Positive na talaga, so buntis ka na by blood.
Oh, ano? Ano ngayon?
Ha?
Ano ang reaction mo?
Siyempre masaya.
Patingin nga ng masaya.
Naghahalo.
Patingin.
<laughs> Lego, naghahalo-halo pa lahat ng ano, hindi pa nagsisync lahat ng nangyayari. So, ang ibig sabihin lang, ang ano lang talaga nito, meron na akong baby.
Eh!
<laughs> Naghanap na ako ngayon ng pangalan. Nag-isip na ako ng pangalan.
Si O A naman.
<laughs> Medyo, ano, kasi di naman natin ini-expect yung may baby na tayo, di ba? Pero magagawa na tayo.
Ano?
Nag naggawa na tayo ng baby, pero hindi pa natin na-expect kasi may application ka, di ba? Yung sinasabi mong high chance, high chance. <sighs> Ay, natitense na ako kasi naman eh. Oh, inumin mo na itong mga vitamins mo.
Ayan yung itsura niya.
So yun guys. <laughs> Popost ko na lang to kapag may heartbeat na yung baby ko, ano. <laughs> Hey, baby Koe. <laughs> So yun. Ay, gagi, nagkulay na yung isa. So, post na lang natin to after five months. Ano ba masasabi mo kasi? Ikaw ba?
Sabi, masaya ako. Siyempre, ako magdadala nun eh.
Ngayon, dadagdagan na naman ng pagka-toyo. Kailangan mahabang pasensya. <laughs> So guys, i-upload na lang natin to after five months, no? And, ano kaya itsura ng baby ko? Siguro kamukha ko pogi.
Kamukha ko.
Wow, kamukha mo! Ha! Baka kamukha ko. Ayan, oh. Hey.
Gumalaw.
Boy, ano masasabi mo sa gupit ko?
Ganda. Galing ni Martin.
Galing ni Martin. Gupit tatay. <laughs>